Magagala ba yan? No. Mamaya pa uwi ang mamal eh. Nasa malayo si mamal eh. Mamaya pa uwi, matatraffic pa yun ano eh. Matatraffic pa si Mama Laan eh. Hintayin mo ba? Hintayin mo. <laughs> Yeah. Hintayin mo si Mama Lo. Ah. Oo ba? Hintayin pala niya si Mama Lo. Sabi si Mama Lo, uwi na. Mama Lo, uwi ka na. Bilis. Sabihin mo.
Huwag nagsalita.
Oo, sabihin mo, uwi na si Mama Lan eh. Oo. Ano? Uwi na si Mama Lo ba mamaya? Ta-traffic yun. Maraming uuwing jeep. <laughs> Jeep talaga uuwi yan eh. Mm, ano? Natawanan mo. Mali kasi sinabi ko uwing jeep yan eh. Ano eh? Oo. Oo. <laughs> Papaganda pa yan ano eh. Tara, inom tayong kape. Gusto mo ba? Inom ng kape. Gusto mo? Gusto ba ni Aya ng kape? Oo. Gusto yan ano eh, ng kape yan eh. Ano eh? Mama la. <laughs> Mama la. Ingay ng tricycle lan eh. Ano? Yeah. Ang ingay nila eh. Oo naman. Maingay nila eh. Ano eh, maingay sila eh. Tutulog siya, maingay nila eh. <laughs> Oo. Sabihin mo, tita, oh, lutuin mo na yung ano yun ah. Tilapia ulam. Kakain ka ba ng tilapia? Ta. Kakain si Aya ng tilapia. Kakain ba ng tilapia? Uh, oo, tsaka sabawan eh. Tsaka sabaw. Kakain yan, tsaka sabawan eh. Ano, ayan na, ay, yeah. Yeah, ay. Uy, ano, lusot na pa mo din, ayaw. Lusot na.